Good morning sa inyo mga kabiker, lalong-lalo na doon sa mga bago pa lang sa aking channel. Tamang-tama yung pagpindot nyo sa ating video at hindi lamang ito yung video natin, napakarami nating tutorial. Pag meron kang motor, itong channel na to ay fit sa'yo, no? So purihin ang Panginoon dahil makakapagbahagi na naman tayo ng tutorial. So itong scooter na to, dinala sa akin. Actually, malapit na kamag-anak ni Mrs. So hindi naman tayo makatanggi. Matagal na na-stock ito, ilang taon na na-stock. Then tinry nilang paandarin, hindi nila mapaandar. Kaya nakiusap sa atin para paganahin tong motor na to. So halika kayo, tutukan natin. So ayan mga kabiker, etong scooter na to is Yamaha Target, no? 90cc siya na scooter. Ayan, kung mapapansin nyo, na-stuck talaga siya. At etong nakaraang linggo, tinatry nilang paandarin at pinalitan na rin yung gasolina. Actually may gasolina na siya at ayaw papagana. Kaya nga tulad ng sinabi ko, no, nakiusap sila sa atin na pwede bang paganahin nitong motor na to. So hindi naman tayo nakatanggi dahil malapit na kamag-anak ni Mrs. at isang bagay na rin para magkaroon kayo ng idea sa mga ganitong mga matagal na na-stock at paano nga ba ang gagawin para mapaandar ito, no? At isa pa mga kabiker, ang sabi nung may-ari, no, napagawa na na dati to, nga lang pag-uwi daw ng bahay, mga ilang araw lang nagamit, hindi na daw umandar, kaya in-stock nila, and then nung nakaraang linggo, tinatry nilang paandarin, ayaw talaga. And then sabi pa ng may-ari mga kabiker, dala nila sa mga shop ito, tinatanggihan ng mekaniko kasi nga yung mga ganitong two-stroke, ayaw na talaga nilang gawin dahil madumi at sakit ulo daw tong ganito. Pero sa atin mga kabiker, siyempre hindi tayo makatanggi, itra-try lang natin paandarin, no? Hindi ko pinapangako sa inyo na kayang paandarin to dahil wala naman tayong kakayanan bilang tao at yung galing lang natin is nanggagaling lang sa Panginoon, no? Tulad ng kabiker nyo talaga, si biyaya lang ng Panginoon, nagtatagumpay tayo. Pero kung kalooban na andar ngayon, amen, no? Sa biyaya talaga ng Panginoon. So try natin. So anong unang gagawin natin mga kabiker? Since na meron na daw gasolina to, no? Siyempre, check natin yung kuryente. Pero bago yan, itratry ko munang paandarin. Baka mamaya biglang umandar, niloloko ko pala kayo. So ipapakita ko muna sa inyo na hindi umaandar tong scooter na to. So paandarin ko muna. So sususihan ko, yan. Tapos ikikik ko. Ayan, nakasusi na, no? Kung mapapansin nyo, naka-on na yan. Ayaw talaga mga kabiker, kahit na konting redondo. No? Sabihin, yung sinasabi kong redondo, parang aandar siya na hindi. No? Yung gaganon lang siya. Pero wala. Kahit na i-kick pa natin pa ulit-ulit. No? So, kita ko muna sa inyo yung gasolina niya. So, ayan, para maniwala kayo nakasusi yan mga kabiker, yan yung on niya, no? Yung nakasusi daw ganyan.
Ayaw talaga. So, check natin yung gasolina niya. Ayan. So, yan yung gasolina niya. Mga biker, kung mapapansin nyo, ayan. So, para mas maganda, dagdagan natin ang gasolina. So, kargahan natin. Ayan. So, nilagay ko na yung gasolina. Ayan, nakargahan na natin. Siyempre, kargahan natin ng konting tuti. Konting tuti. Ayan. Saraduhan na natin. Ayan. So, dinagdagan ko pa yung gas, no? So, try natin ulit. Baka mamaya, umandar na pala dito. Yun na pala, tapos na yung vlog. <laughs> Ayan. Ayaw talaga. No? So, ayaw talaga. Tulad nga ng sinabi ko mga kabiker, since na may gas na to, ang check-in na natin yung kuryente. Siyempre, kailangan muna nating tanggalin yung pairings nito kasi nga para makita natin yung sa spark plug kasi hindi nyo rin makikita kung dudukutin ko dito. Mas maganda, nakatanggal tong pairings niya. So, tutok ka lang tong camera. So, ayan, kailangan matanggal muna natin yung kailangan natin matanggal muna. Try natin tanggalin to. So, tanggal na. Skeleton na kagad. Yan, kabiker, no? Madumi madumi na yung karburador niya. So, ano bang gagawin natin dito mga kabiker? Tulad nga ng sinabi ko, titingnan natin kung merong kuryente. Ang pag-check ng kuryente, naman na siguro yung mga vlog natin, tatanggalin natin yung spark plug at i-kick natin, check natin, dikit natin kung merong spark, no? So, troubleshooting ang gagawin natin dito. So, kuha muna ako pang kalas ng spark plug. Ito, para makita natin kung may kuryente. Kalasin muna natin yung spark plug. Siyempre, kailangan may gamit talaga tayo. Buti na lang meron tayong gamit. Pero sulok na sulok. Ayan.
<laughs> Yan, dito pa lang napalaban na tayo. <laughs> Ayan, check natin ha. Kung may kuryente to mga kabiker, madali na lang, no? So, yan. Basa. Basa yung spark plug nyo. Pero kahit nabasa yan, check natin. May kuryente talaga. So yan, kung mapapansin nyo, ito yung spark plug. Nakalas na natin at pinatong ko na lang dito sa may tornilyo ng block natin, no? So ikikik ko yan, pero bago ko kikik yan, sususian ko muna yung motor. Yan. Ayun, meron, no? Kung tututukan nyo, mabuti. Ayan, no? Ayan. Yun. So meron siya mga kabiker. Ibig sabihin, ang problema sa karburador, sa supply ng gas, baka lunod, di nila chinek or din rain. So meron siyang kuryente. Ngayon, bago tayo pumunta doon, linisin muna natin yung spark plug kasi madumi. Baka doon pa lang umandar na. So ayan, tanggalin natin. Lilinisin muna natin tong spark plug niya kasi napakaitim at basa. Kuha tayo ng liha. So linisan muna natin to, paputiin natin, no? Para so kung mapapansin nyo, masyado siyang tutok. Ang gagawin natin dyan, layuan natin ng konti. Oh, masyadong tutok eh. Tutok. Ayan. So kung mapapansin nyo, hindi na siya tutok. Malayo na siya. So tignan natin kung medyo nabago yung spark ng kanya. Kung masyadong ano, kung lumakas man siya. Ayun. So nabago. Medyo lumakas. Ayan. So ngayon, ikakabit na natin para try natin paandarin. Baka dito pa lang andar na siya. Pero hindi natin masasabi. Ang troubleshoot eh. Para mapaandar natin. So balik ko muna to. So yan, nakabit na natin. At testing na natin kung aandar siya. So kung umandar dito, ang problema lang yung spark plug madumi. Pero pag hindi umandar, proceed na tayo sa karburador. Nakasusi na yan.
Oh, andar mga kabiker. Andar na siya mga kabiker, oh. Masyadong maraming usok. So, yun lang ang problema. Patayin muna natin. Ayan. Pwede na tayong magbuga ng lamok. <laughs> Ang daming usok. Napasobrahan ko ng tuti. No? So, yun lang pala yung problema, no? Siyempre, hindi naman lahat tayo marunong magkalikot o marunong mag-troubleshoot katulad nung may-ari. Yun lang pala yung problema niya. Sa spark plug lang. Kasi pag wala pa din doon mga kabiker, dito na tayo. Pero doon pa lang, sa biyaya ng Panginoon, pinaandar niya na, no? So, hindi natin galing yun. Galing pa rin ng Panginoon. Kaya to God be the glory mga kabiker. So, yun mga kabiker, hindi na tayo pinahirapan. Pero mas nahirapan ako sa pagkalas ng spark plug kanina, no? Medyo namawis ako doon kasi mainit. Ganun lang kasimple mga kabiker. Pag meron kayong ganitong luma na scooter, unahin yung tignan gasolina. Eh, since na may gasolina na to, nag-proceed kagad tayo sa kuryente. Yung ginawa ko, no? So meron siyang spark and then nilinisan ko. At isa pang bagay doon mga kabiker, masyadong tutok yung gap niya. Kaya hirap siyang umandar. Pero nilayo natin yung gap niya. Ayun, umandar agad. So ulitin natin kahit na mausok. Yan mga kabiker. So okay na mga kabiker. Patayin ko muna. Nakita nyo ulit. So ganun lang mga kabiker. Troubleshoot lang yung gagawin nyo. At ipaliwanag ko na yon. Sa mga bagong nakapanood pa lang neto sa channel natin, favor lang po, paki-subscribe po yung channel natin, paki-like and share po, no? So hindi lamang po ito yung mga videos natin. Tulad nga ng sinabi ko, marami po tayong video patungkol sa mga motor. 260 plus video meron po tayo sa channel. Kaya check nyo na lang po, no? So yun mga kabiker, salamat sa panonood. Hanggang dito na lamang. Thank you for watching. God bless.
Check it out.